Idol, request naman, tanggalin mo yung t-shirt mo. Sure kayo? Ah, okay. Idol, request naman, suotin mo t-shirt mo. Idol, pwede ba huwag ka masyadong mag-flex? Acting, acting. Masyadong O A, maganda na yung katawan mo. Dito naka-flex. Ito naka-flex. Ito naka-flex. Ito naka-flex. Ito normal lang. Kakataas ko lang mag-cardio at magbuhat. Yun. <sighs> Hindi ko na talaga alam sa mga tao. Ito flex. Ito flex. Ito flex. Ito normal. Vacuum. Kita nyo? Tapos meron pa nag-comment, napakapangit mo. Kamukha mo ang anak na Satanas. Ikaw si Satanas. Ate, nakita mo na si Satanas tsaka yung anak niya? Tsaka bakit ganun po kayo magsalita? Paano kung sabihin sa inyo, sa asawa niyo o sa anak niyo? Huwag po ganun. Pero naunawaan ko kayo, thank you na lang po. Sana you feel better. Tama kayo, mali ako, much better. Do hours for you. Happy, happy. Hi, Idol! Pwede ka pang mag-guest sa school namin, mag-public speaking about health and fitness. Pwede ka pang mag-guest sa mga ano namin, sa mga ten kilometer run, ganyan. Pwede ka bang mag-speaker about health and fitness, ganyan, sa Pisikalan Day. Pwede ka bang mag-ribbon cutting, pwede ka bang mag-judge ng beauty contest, pwede ka ba sa motorcade, pwede ka bang mag-rap? Oh, kaya. Kaya pa namin one hour concert para sa inyo. Ang gagawin nyo lamang ho ay i-D M si Wifey Sarina Agassi. Yan at Sarina Agassi. At yan, mapag-uusapan po natin. Product endorsement, endorsement deals, product review. Yan, tas online coaching para mag-guide kayo sa pagkain, sa tamang workout, yan, proper form and breathing, lifestyle. Yun, so just D M Wifey Sarina Agassi. We appreciate you all and looking forward na makatrabaho kayo, mag-perform sa harapan nyo, makilala kayo, tulungan kayo sa fitness journey nyo, or entertaining kayo sa paggawa ng kanta. Kung gusto nyo rin mag-collab sa mga music video or rap, D M lang Wifey. Siyempre lahat po yan may bayad. Happy healthy!
Idol, kung talagang matapang ka, kantahan mo nga ng happy birthday ang papa ko.
Hmm, sige.
Hmm.
Masubukan nga.
Okay. Idol, kung talagang matapang ka, kantahan mo nga ng happy birthday ang papa ko.
Hmm, sige.
Hmm.
Masubukan nga.
Okay.
Hi, Daddy Honey! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa!
誕生日おめでとう。
Yay! Okay!
Okay. So cute!
I survived!
<laughs> Yay!
Happy seventy-sixth birthday, Daddy Honey!
Happy birthday! Idol, kung talagang matapang ka, kantahan mo nga ng happy birthday ang papa ng asawa mo na si Sarina.
Sige, tara, gawin natin.
Okay.
Idol, kung talagang matapang ka, kantahan mo nga ng happy birthday ang papa ko.
Papa mo, love? Huh. Kaya ba? Lagot. Sige. Ah, Daddy Honey-san! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Happy birthday!
誕生日おめでとう。
Yeah! Happy na birthday mo pa!
Happy birthday!
Birthday, Daddy!
Happy birthday, Papa!
Happy seventy-sixth birthday, Daddy Honey!
Yay! Happy, happy birthday! Love na love!
Yay! Love the love!
Idol, kung talagang matapang ka, kantahan mo nga ng happy birthday ang papa ng asawa mo na si Sarina.
Sige, tara, gawin natin.
Okay.
Love, may nag-request na gawan raw ng, kantahan ko raw si Daddy ng happy na birthday mo pa. Eh, di ba, si, si, si Boss yan, si Big Boss yan eh.
Daddy, kailangan!
Teka, ano, magdamit ako, ayos. Tulungan mo nga paano ba suotin to?
Kailangan!
Ba't ko pa tinanggal?
Kailangan nakadamit ka!
Naku, buwis buhay to. Sige, tignan natin nung kalalabasan nito.
<laughs>
Ito, matchy-matchy kami ni Daddy. Ayan, di ba?
Yan.
Okay, at teka, sarado natin to, sarado. Ganda ng misis ko.
<laughs> Ayan.
Ayan, ayan, sige. Ito, abangan natin anong magiging reaction niya. Maintindihan naman niya ako, no? Alam niyo naman yung viral trending hit song natin, ha?
Oo.
Happy na birthday mo pa!
Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa!
Birthday mo pa!
Happy birthday!
Ilang.
Taon ka na!
Okay, ito na. Hi, Daddy Honey! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa!
誕生日おめでとう。
<laughs>
Yay! Okay!
Okay! So cute!
I survived!
<laughs> Yay!
Happy seventy-sixth birthday, Daddy Honey!
Happy birthday! Idol, paano mag-i-inquire sa'yo for shows, bookings, inquiries, endorsement, commercials, guesting?
Online coaching, oo. Lahat, shoutouts.
Yeah.
Please D M Y P, Sarina Agassi.
Yes.
At babalikan namin kayo. We're looking forward to working with you, performing with you, at tulungan kayo sa mga healthy journey nyo. Kung kailangan nyo ng public speaker, performance, all in all, just D M Y P Sarina Agassi. Ayan. See you soon! Tama kayo?
Mali kami?
We're not your doctors.
Do what works for you.
Happy healthy.
Be healthy.
Hi, Daddy Honey! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa!
誕生日おめでとう。
Yay! Okay!
Okay. So cute!
I survived!
<laughs> Yay!
Happy seventy-sixth birthday, Daddy Honey!
Happy birthday!
Bye! Goodbye! Goodbye! Alright, so happy na birthday mo pa. Ayun. Isang linggong kainan. Happy fiesta, happy birthday.
Happy birthday!
Kain, kain. Okay, so, paano magpatubo ng ganyang balbas, idol? Wala, uh, genetics yan. Sa magulang mo yan, mamamana mo lang. Bye! Kampay! Kampay! Alright, so happy na birthday mo pa. Yun. Isang linggong kainan. Happy fiesta, happy birthday. Kain, kain. Okay, so, paano magpatubo ng ganyang balbas, idol? Wala, uh, genetics yan. Sa magulang mo yan, mamamana mo lang. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy na birthday mo pa. Again, for inquiries, just call wifey, Sarina Agassi. Bookings, perform kami, uh, mag-endorse, paid review, promotion, announcement, shoutouts, online training. Happy na healthy. Happy na birthday mo pa. Happy healthy, guys. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy healthy.
Hi!
Hmm?
Kain, kain.
Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy na birthday mo pa. Again, for inquiries, just call wifey, Sarina Agassi. Bookings, perform kami, uh, mag-endorse, paid review, promotion, announcement, shoutouts, online training. Happy na healthy. Happy na birthday mo pa. Happy healthy, guys. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy healthy.
Hi!
Hmm?
Kain, kain.
Alam niyo yung lahi na tirador ng mga cake. Tsaka sa buffet gang, mana-mana. Oh. Ayan yung, ayan yung cake.
Ito, Dads. Ito, lalaban ka dito.
Ayan. Ayan.
Kainan yan.
Kita mo.
Ito, ito.
Ayan oh.
Tirador ng cake. Ito, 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 ito. Yo!
Yan, sa kanya lahat yan. Ako tumichi. Tsaka ano yung kinain ko? Parang pansit? Hindi yung pansit eh.
Chap, chap, che.
Ha?
Chap, che.
Japchae? Eh, oh, japchae daw. Japchae!
Corn, kimchi.
Kimchi! Ah, kimchi marami. Tsaka corn. Na natataba tayo. Haha. Cake, kuha cake, kuha cake, subo. Paano, paano sumubo ng cake? Ikaw, love. Kuha, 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 kuha. Kuha. Cake, cake. Ikaw muna. Ilan seconds na lang to, love, ha? Sige, ikaw muna. Oh. Ako, bigyan mo ako. Mabilis, mabilis. Para umabot. Yeah. Teka.
Idol, available ba kayo mag-perform sa mga birthdays namin?
Available for inquiries, everything, guestings, performances. Kantahan kayo na happy na birthday mo pa. Kainin ang mga pagkain nyo. Meet and greet, unlimited picture taking. Contact nyo lang, D M Y F Sarina Agassi. Tama kayo?
Mali kami?
You're not your doctors?
Do what works for you.
Happy healthy, guys.
Bye!
Eh, pwede kami bang ngipin ko? Pwede kami ba, guys? Parang wala naman dun eh.
Na? Normal mo yan?
Normal ko to.
<laughs>
Kaya wag na wag nyo kami invite sa birthday kasi may bayad, kakantahan namin, kaya ubusin namin pagkain nyo.
Tsaka sa kainan!
<laughs> Oo. Pag inuman din ito. Ayan yan.
Hindi.
Oo. Ako lightweight to, madali ako malasing. Ito malupit to, oo. Oh, grabe, no? Grabe. Tama kayo, mali kami.
We're not your doctor. Do it.
Happy healthy, guys.
Idol, available ba kayo mag-perform sa mga birthdays namin?
Available for inquiries, everything, guestings, performances, kantahan kayo na happy na birthday mo pa, kainin ang mga pagkain nyo, meet and greet, unlimited picture taking. Contact nyo lang, D M Y F Sarina Agassi. Tama kayo?
Mali kami?
We're not your doctors.
Do what works for you.
Happy healthy, guys.
Bye!
Hey!
<laughs> Bye-bye!
Pero, pero. Hi, guys. Pick up boys and girls.
Go! <laughs>
Daddy Honey. Sarina, yours truly.
Over.
Our say
Hindi tayo kita. <laughs> Bye-bye! <laughs>
Siya mo pa mo, love.
Bye-bye! Let's go!
Back of the pickup truck. Let's go.
<laughs>
Tama kayo. Mali kami. We're not your doctors. Do what works for you.
Si Mama.
Si Mama.
Lala.
Mama Yuki.
Bye-bye! Papa!
Happy birthday! Happy na birthday!
<laughs> Nasaan tayo?
Birthday! Mo na ngayon. Back at the pickup truck. May na-pick up. Pinick up ako.
<laughs> Iuwi ko na.
Oo. Uwi na. Nako, lagot ako kay Sarina.
Iuwi ko na.
Ah, ah. Kaganda nito. Kaganda ining.
Bye-bye.
Ayun na si Daddy Honey, oh. Yari, bye-bye.
Chilling.
Chilling.
あチャーチかチャーチ。
Back in the pickup. <laughs> Taxi?
うん。
Oh?
チャーチじゃないか違うか。
Oh?
ハイウェイか。ハイウェイだ。
Highway daw.
ジョリビー、ジョリビ
Jubilee.
ー。あ
<laughs> Bye-bye!
Kausap ko kay Daddy Andy.
Bye-bye!
ねえ、ラブなラブ。
Love na love!
Idol, sana masagot. Ba't wala pa kayong anak? Ducks ba yan? O baka naman Jutes yan? Alam mo, wala yan sa ducks, wala yan sa Jutes. Kung binigay ng Panginoon, kung nasa tamang panahon, edi yun. Unless punta ka sa hospital at tutulungan kayo ng doktor, may mga procedures na gagawin, or magpapaano kayo, magdodonate ng sperm, tsaka ng egg, yung mga science-based na para magkaanak, di ba? Yung iba nga twins, napipili pa yung mata. Kami naman, <laughs> wala kami sa ganun, bukod sa magastos yun, walang budget, milyones yun. Uh, ano kami, naniniwala kami sa tadhana, if para sa'yo, para sa'yo, if meant to be, meant to be. Parang yung pagtatagpo namin ni Sarina, yung samahan namin, meant to be. Suwabe lang yung flow. Ganun din sa lahat, sa career ko, go with the flow. Kung di para sa'yo, pag pinilit mo, walang magandang pupuntahan. Kung para sa'yo, kahit buong mundo pa humarang, mapupunta pa rin sa'yo. So, ganun ang pag-ibig, ganun ang tingin namin ni Missus sa buhay. So, isang araw, buntis na lang siya, di thank you Lord. Kung hindi, ibig sabihin mag-ipon pa kami, maging more matured pa kami. Tama kayo, mali, I'm not your doctor, do what works for you.